nito kung makukuha natin so, iwan ko for just, guro strategy lang ito na mayari iwan ko kung, kasi parang nakaganyan siya. parang madali siya kunin pero tingnan natin kung kaya na tutuwa kasi maliit lang yung claw yan tamang laro lang sa claw yan papalapitin natin sa butas no Oops. Oops. <laughs> konti, <laughs> Sige, Ulitin natin. Oh! Uy! Hello, guys. Ayos, tatlong bulawan. Yehey! Kuha natin oh. 'Yan. Pop Mart Pop Mart demo 'yan. Thank you, so